Hello everybody. Nangangarap ka bang magkaroon ng Biblia? Biblia na libre. At yung ang ibibigay mo lang ay donation. Dito po sa Beersheba, meron pong tinatawag na Bible House. At bago ko po yan sabihin sa inyo kung saan, ako po mismo ay pumunta doon ng personal, nilakad ko po yun, yung lugar na yon. Bali, binigay yun sa akin ni Father yung address, pero hindi ko pa na-try sumakay ng bus papunta doon. Bali, nagpa-check up ako kanina at nakita ko yon, nadaanan ng bus. Sabi ko, yun yung sinasabi ni Father ah, lakarin ko kaya. Pinuntahan ko siya kanina at nakuha ko ang Bibliang ito kasi yung kapatid ko nagre-request ng magkaroon ng Bible na galing Israel. Pero ito ay hindi talaga galing Israel. Pinadala dito sa Israel. Pero kung babasahin nyo, sa harapan nito, may nakasulat po dito na ito. Yan. Ang nakasulat ay, "The law will go out from Zion, the word of the Lord from Jerusalem." Isaiah chapter 2, verse 3. This book is a gift of love to you from Israel. O, di ba? O, matutuwa na yung kapatid ko dito. Request niya ito. Kaya pinuntahan ko na agad. At anyway, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyo masubaybayan ang iba't ibang kwento ng aming buhay dito sa Israel. Panoorin niyo po. Enjoy watching. Paalala ko lang po sa mga pupunta doon, ang sabi sa akin ni Sister Yael, open lang sila every 10, from 10 o'clock to 3 p.m. And From Sunday to Thursday. Sarado po sila ng Friday and Saturday. At pwedeng mag-picture, mag-video, pero bawal pong i-upload sa social media. Kasi alam niyo naman po dito sa Israel, di ba, maraming mga mamamasok, mahirap na. Bali, yung video po na papakita ko dito sa vlog ay hanggang dun lang po sa pinakang pintuan lang po ng Bible House. At matatagpuan po yun sa Ramban Street dito sa Beersheba. Tuwang-tuwa ako kasi doon lang yan sa una-unahan ng Shuk sa may likod ng terminal ng Beersheba. Okay, thank you for watching. Panoorin niyo po.
Hello everybody! Welcome to my channel! Saan ba dito matatagpuan sa Beersheba ang bilihan ng mga Bible? Wala akong idea pero nagtanong ako kay Father Roman. Ngayong springtime, nakita ko siya nung sumakay ako sa bus 5 nung nagpa-medical ako. Tinuro ni Father Roman kung saan dahil wala akong time. Ngayon lang ako may time. Sasamantalahin ko sana bukas pa siya. Anyway, before I show it to you, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyong masubaybayan at totoong naming buhay dito sa Israel. Happy springtime! Charan! Ganda no? Spring na po dito sa Israel. Okay, please watch this. Ayan. Ito po yung terminal ng bus, yan. At ito po yung shoot. Palengke. I-straight ko lang yung kalsadang ito. Straight lang. Tapos kakanan ako. Ayan, harangan. Mainit din pala. Pero anyway, hapon naman ito, alas 3. At ramdam ko na yung malapit na ang summer. Marami ditong waiting shed. Waiting area, iba-ibang bus number. Ayan yung shuk. Straight lang ako. Tapos may kalsada dyan na pakanan, parang Arab area. Pero hindi naman siguro nakakatakot kasi may nagbebenta ng Bible eh. Kung papansin nyo, yan po yung shuk. Tapos dun sa kaliwang dulo ay bus terminal. Move lang kayo dito, may rotary dito. Tapos diretso lang. Tapos yan. Yan, dyan ako dadaan paikot. Dito ko nakita dumaan yung bus 5 eh. Excited na ako. Ito yung lugar na napasok ko. Meron dito www.rebooks.org.il. Ngayon, bali, medyo malikot ako.
Diretso lang. Basta diretso lang, hindi ako mawawala. Malapit lang yun dito. Ayan o. Bus number 8, nadaan dito. Tingin ko malapit na ako. Ayun, natatanaw ko na. Yun yung Bible House. Okay. Sa Ramban Street. Ramban Street. Ano ba? Ayan. The step into the story, the Bible House, La Casa de Biblia. Naka-Arab at ang Hebreo. Wish ko bukas pa siya. Makapasok kaya ako? Abangan.
Ramban.
Ayan po, nakapasok na ako dun sa Bible House. Bali po, free yung Biblia ibibigay. Pero limitado lang English nila. Siguro kung marami nang pupunta sa kanila, baka mag-request na sila ng marami. Free yung Bible, binigay niya sa akin yung isa at kung kukuha pa ako ng isa, magbibigay na ako ng donation. Bali, kumuha ako ng isa pa at nagbigay ako ng donation. So, kaya sa mga naghahanap ng English Bible, meron sila dito. Dahil sa kay Father Roman. Shoutout kay Father Roman sa St. Abraham Catholic Church. At sa mga Pilipinong nais maghanap ng Bible, meron po dito sa Beersheba. Lalakarin ko na. At bawal po siyang i-video sa loob, sabi ni Sister Yael, ang pangalan niya. Dito lang sa labas, bawal. Siyempre confidential eh. Mahirap ngayon eh. Bye-bye! Kung sasakay po kayo ng bus, bus 5 po, pag galing kayo sa likuran ng terminal, paikot, pagpabalik na, bus 5 meron, bus 7, 13, 18. Tama-tama, pumunta ako sa Big Center. Sasakay na ako sa bus 13 dito, di ba? Social. Hindi na ako maglalakad.